Ito mga ka-Almighty, naglagin ako. <clears throat> Huwag niyo napansin yung boses ko, medyo masakit eh. So, nag-claim muna ako at maglalaro na rin ako kasi. So, may nag-chat sa akin mga ka-Almighty. So, hinahamon niya ako ng 1v1 Dyrroth. Sabi ko, oh, sige. So, sinart niya na din agad mga ka-Almighty. Dyrroth din yung ginamit ko. Huwag niyo pansinin na wala akong skin.
I do what I want.
Eto pala yung build ko mga ka-Almighty. Pangit yan. Huwag niyo napansin mga ka-Almighty. Pala ako. So, gagawin natin yung vengeance sana mga ka-Almighty. So, wait lang mga ka-Almighty. So, napapansin nyo may top pala ako dyan mga ka-Almighty. Dapat mga top 1 dapat yan. Pero, yeah, top 1 ka-Almighty. So, nag-start na pala yung match.
To Mobile Legends!
At hintayin nyo na lang hanggang forward yan.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Nag-core pala ako dito mga ka-Almighty. Iyaan nyo dyan. Tapos nagbe-vengeance din pala siya. Mag-e-invade din sa akin mamaya mga ka-Almighty. So, bibilisan na rin natin yung pag, ano, baba. Tignan nyo na lang to the end kasi ayoko nang magsabi.
The abyss is home to me.
Kukuhanin yung buff ko mga ka-Almighty. So, akala ko kinukuha niya. So, magpe-face reveal ako, ano, kung maka 10K subscribers yung account na to.
So, nandyan pala siya mga ka-Almighty. Boom, sabog, boom, boom, sabog, sabog. So, kinakaya niya talaga ako mga ka-Almighty. Papasukin niya sana ako. Boom! So, tumatapang na tayo mga ka-Almighty. So, papatayin natin yung kanyang, ganun ba tawag? Leather Wanderer pala. Habang ako, kukuha ko ng creeps ko mga ka-Almighty. Ba't magpa level 4 ako? Level 5 pala. So, gagamitin ko na yung retry ko dito mga ka-Almighty dahil hindi naman kami magpapatay ng turtle. So, ganun. Hayaan nyo na yung sound effect, sound effect.
Let me take you to another world.
So, hintay lang tayo mga ka-Almighty hanggang gamitan niya ako ng ulti. Gagamitan niya na ako ng ulti dyan, sana. Tapos, kukuha ako ng creeps dito. Sinusundan niya pala ako.
Your life shall be
Yun, na first blood niya ako mga ka-Almighty. Yun, na first blood niya ako mga ka-Almighty. So, hahayaan muna natin kasi wala pa rin tayo item. Tapos, yung binili niya, wala rin siya item mga ka-Almighty.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
So, kukuhanin niya yung buff ko dyan mga ka-Almighty. Tama talaga ako mga ka-Almighty. Level 5 na rin siya mga ka-Almighty. Huwag kayo matakot dyan.
Should have let Valor teach you how to fight. Your life shall be shattered in an instant!
So, nag-second blood niya pala ako dyan mga ka-Almighty. Humintay kayo, makakabawi rin ako mga ka-Almighty.
Who would recognize someone as weak as you?
Nagbo-voice over pala ako dito mga ka-Almighty. Ganun lang talaga. Alam kong kinuha niyang, kukuha niya yung buff ko dyan mga ka-Almighty. Di niya ako makakaya dyan mga ka-Almighty. Tapos alam ko pupunta.
Who would recognize someone? Your life shall be shattered in an instant!
So Papalag talaga siya. Galit na galit. Okay. Diba mga ka-Almighty? Lalakusin ko sa pader na yun mga ka-Almighty. Di yan siya sa akin.
Let me take you to another world.
GG.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Sabi ko GG. Long.
The abyss is home to me.
Tignan natin kung papayag siya next G mga ka-Almighty. Tapos kung matalo man, okay lang. Pero joke lang, ayoko na rin pala lumaro eh. Alam kong umaabang yan siya dyan mga ka-Almighty.
Why don't you just surrender?
Surrender! 300 ko rin mga ka-Almighty.
Your life shall be shattered in an instant!
Lul, namatay rin ako mga ka-Almighty.
Or
So sabi ko lag. Hindi pala. <laughs> Alam kong anong binibili niya mga ka-Almighty. Ano yun mga ka-Almighty?
should have let Balance teach you how to fight.
Napansin niyo pala sa Magic mga ka-Almighty. Pares silang ganito, continuous damage boost. Pares din sa attack mga ka-Almighty. Pero yung sa attack, magkaiba yan sila. Yung sa Magic para sa mage yun. So bumubuwis buhay na pala ako dyan. So papapatay tayo dito mga ka-Almighty. Regine Labra.
Let me take you to another world.
Si 5 points na tayo mga ka-Almighty.
Your team destroyed a turret.
The abyss.
So tower hug muna tayo mga ka-Almighty. Nag-level 9 rin pala siya sa akin. So napatay na rin niya ako dyan. Hindi ko pala natamaan mga ka-Almighty. At paalam, small content creator na rin ako mga ka-Almighty.
Di mo mapipitas, bro. So sana, ang nakalaban ko dito, Nice G na lang.
Our turret is under attack.
Nice G sa nakalaban ko.
Your life shall be shattered in an
So napatay niya rin pala ako dito. Nice G pala sa nakalaban ko. At sana magkarami dito subscribers eh.
Our turret is under attack.
So talo na pala tayo dito mga ka-Almighty.
Our turret is under attack.
Who would recognize
At shoutout din kay Almighty. Dahil palagi ko sinasabi mga ka-Almighty.
Our turret has been destroyed.
Anything for the abyss?
Run for your life, Mr. G.
Our turret is under attack.
So nagalit na pala ako dyan. Yeah. So sa kabuangan ko, binenta ko yun. Tapos papalitan natin ng ano.
Our turret has been destroyed.
Ng ano. Papalitan natin ng ano. Kay Almighty, ayan. Sa kabuangan natin mga ka-Almighty. Yan yung pinalit kay Almighty.
Why don't you just
So magta-tank build na pala ako dito mga ka-Almighty. So, yan ino.
Our inhibitor turret is under attack.
Magta-tank build na tayo sa defense. Alam niyo, kabuangan ko to. So, ito yung bibili natin kay Almighty.
Should have let balance keep your life shall be shattered in an instant?
Kabuangan ko, nag-ulti na lang ako.
Our inhibitor turret is under attack.
So, dahil wala pa din tayo ng item kahit isa kasi sa buwangan natin to.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
So, nagtatank build na tayo dito mga ka-Almighty.
Who would recognize?
So, takbo na pala mga kashipo din kay Almighty eh. Medyo may damage-damage na ako konti sa kanya mga ka-Almighty.
Our inhibitor turret is under attack.
Our inhibitor turret is under attack. Turret has been destroyed. Team destroyed a turret. Our base is under attack.
The abyss is home to me. Your life shall be shattered in an instant.
So, ikala ko rin mapapatay ko din siya mga ka-Almighty.
Is under attack.
Yung pala hindi. Buwis buhay na pala tayo ako dito mga ka-Almighty. Pero kaya na natin siya mga ka-Almighty.
Turret is under attack.
Buwis buhay na yung buhay ko dito mga ka-Almighty.
Our turret
Papapatay na siya mga ka-Almighty. Kala niya makakaya na rin ako.
under attack.
So kaya ko ba ito mga ka-Almighty?
Under attack.
Your life shall be shattered in an instant.
So nagpabuwis buhay na pala ako dito mga ka-Almighty para sa base lang. Wala, meron pa pala mga ka-Almighty. So nice G pala dito mga ka-Almighty. Na-defeat na pala tayo pero makakabawi rin.